Nakita ko po, no, nabalitaan po namin yung ano pong nangyari sa inyo. Kay NENE, no, yung suspect natin dito, no, yung nirereklamo is yung sariling tatay.
Sarili niyang tatay. Opo, Tita and Tita, baka kayo po pwede niyo pong ikwento kay Attorney JV kung ano po ang nangyari.
Oh.
Ano po, dinala lang po sila dito sa amin sa Alfonso. Ngayon po, nalaman ko po sila na buntis lang po siya. Tapos nagtapat lang po siya sa amin na tatay daw niya ang may gawa. Kasi nasa province po sila eh.
Sino yung mga kasama po niya sa bahay?
Kami pong mag-ama lang po.
Ilang buwan na po yung bata, ma'am?
1 month po.
Nanganak lang po siya noong November 7 actually, Attorney.
November 7. At asan po?
Opo.
Asan po ngayon tong tatay na to?
Nasa province po.
Ang probinsya niyo po ay saan ulit?
Guinayangan.
Saan po?
Guinayangan, Quezon.
Guinayangan, Quezon Province.
Opo, province.
Okay. Meron na po bang tayong ginawang complaint dito?
Ano po, nagtawag po kami yung DSW po ng Alfonso sa Guinayangan. Ang sabi po nila, ano, no, sa DSWD, hindi na daw po siya pwedeng dakipin yung tatay niya kasi hindi na daw po 24 hours bago siya ni-rape. Kailangan daw po dadakipin nila mga 24 hours na ni-rape. Saka lang daw po nila pwedeng dakipin yung tatay niya.
Okay. Teka lang ha, yung sinasabi nila na hindi dapat pagdakip. So ibig mong sabihin wala silang ibang ginawa.
Wala po.
Walang ibang ginawa, walang nangyaring investigasyon, walang nangyaring follow-up sa inyo.
Wala po.
So ibig mong sabihin ngayon, tita, malayang nakakapag-travel, lumalabas itong tatay na ito.
Opo. Opo.
Shari, no?
Oh.
Nagbuntis na, nagkaanak na ang ating NENE, no? So, teka lang, no? Ito muna ang gagawin natin, no? So, si NENE, syempre ayaw na nating ibalik pa ulit kay NENE lahat ng mga naging karanasan niya.
Yes. Opo. Opo.
Pero
Pero pwede rin nating tanungin si NENE. NENE, yung tatay mo, may sinasabi ba siya sa'yo or tinatakot ka ba niya?
Opo.
Ano ang sinasabi sa'yo ng sarili mong tatay?
Pag nagsumbong daw po ako, papatayin daw po ako.
Okay, may pagbabanta, attorney.
may pag-threats, of course, no?
Yes po.
May mga threats yan.
Mhm.
Tapos, kung ginagawa niya ito, doon lang sa loob ng bahay, wala ba kayong mga bisita doon? Hindi po ba kayo binibisita ni tita, for example?
Pag tuwing nalalasing lang po siya pag ako ginagalaw.
Wala ka bang ibang pinagsumbungan? Alam ko, no, na tinakot ka ng sarili mong ama, pero wala ka bang ibang pinagsabihan?
Wala po.
Okay.
Mhm.
Tapos, paano po nalaman na lang ng tita nung nagbuntis na lang?
Dinala po sa akin nung tita niya sa province nila. Dinala sa amin, sa Alfonso.
Sa Alfonso. Siguro, Shari, no, ang mabuting gawin natin dito, tayo na mismo, no, tulungan na natin si tita at si NENE, tayo na ang mag-institute, no, mag-commence ng anumang, of course, no, yung complaint and yung mga investigation.
Yes. Opo. Pero bago ang lahat, attorney, may katanungan lang din po ako kay tita. Tita, si tatay po ba ay nag-reach out po sa inyo or Kinausap niyo po ba patungkol po dito at ano po ang sabi niyo?
Hindi po, ako po ang nagkausap sa kanya. Ang akin po para gusto ko lang po siya na kung saan sumuko na siya sa pulis kasi nagsumbong naman siya sa akin eh, na tatay talaga niya.
Mm.
Ngayon ang akin naman, di sumuko na siya sa pulis. Eh ang hindi po siya umamin, ang sabi po sa akin, papatayin daw niya yung mag-ina.
Umamin po ba? Mm.
So talagang nananakot pa, no? Nananakot pa to.
Oo, ako na ho ang kausap.
<clears throat>
Mm.
Eh, kapatid ko ho yun eh.
Yung tatay po mismo.
Mhm.
Ano po ang ano naman po ang naging pahayag po ng mga kapatid niyo po dito?
Hindi ko na ho
Hindi po umamin sa kanila or may knowledge po ba sila about po sa nangyari kay NENE?
Hindi po nag-ano yung ate ko kasi yung isa ko pong ate may sakit din po sa puso tapos yung nanay ko matanda na. Eh, hindi na ho namin pinag-alam.
Mm.
Kaya kung saan, tinanong ko lang ho siya kung anong dapat namin gawin. Eh, sabi niya ako na daw ang bahala kaya inilapit ko po siya dito.
Master Sergeant Alma Katagis, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon po.
Ma'am, may lumapit po sa amin ngayon na biktima po, no, ng isang karumal-dumal, no? Isang rape victim po, no? At ang nirereklamo pa niya ay yung tatay niya mismo. Ma'am, ang sabi po niya, sabi po nila sa amin, wala pa po atang, no, ginagawang aksyon dito.
Opo, wala.
Opo.
At ang sinabing rason is dahil parang napatagalan, no, yung pagre-report.
Yes po. Mm.
Ma'am, narinig niyo naman po, no, yung sinabi kanina ni NENE at ni Tita. Tanong lang din po namin, no, confirm lang namin, ano na po yung naging action po ng ating PNP?
Hello po, good afternoon, attorney. Since po, sir, wala po akong alam pa dyan sa report na yan kasi po ay nung tinawagan po ako ng staff niyo po ay una po in-inform ko na na talagang hindi ko pa po na na-reach out yung kaso na yan. Then I found out po na nagbigay sila ng salaysay, ano po, through video call.
Salaysay, opo.
Opo, through video call po sa DSWD at together with PNP dito kay Police Corporal Antonio po, sir.
Okay, ma'am, nagbigay na po sila ng salaysay, no? Nagkaroon na po ba ng investigasyon? Pinatawag na po ba natin yung nirereklamo po dito?
No, sir. Ang ano po doon is video call lang po nila, pag-uusap, internal ano lang po nila. Wala pa pong formally report na pupunta sila dito. Ang napag-usapan po nila, attorney, ay dadalhin po dito yung bata at iintayin po ng DSWD para makunan po ng formal na statement at nakapag-file po ng demanda. So wala pa pong pumupunta dito as of now po.
Ma'am, kailan po kayo nagbigay nung salaysay?
Nung ano lang po, bago po siya, ay pagkaanak lang po niya.
So pagkaanak niya, itong November 7, 2023.
Mga, opo, November po yun. Opo.
So, Chief Master Sergeant, no, yung salaysay, it appears ay lumalampas na po ng isang buwan. So sana, no, matulungan na po natin kaagad-agad kasi siyempre habang malaya itong ating nirereklamo, siyempre nabubuhay din sa trauma itong ating si NENE.
The attorney, excuse po. So wala pong formal ano salaysay na binigay. Through video call po sila nagkausap po. Ano po, through video call
Through video call lang.
Through
lang po sila nagkausap.
So wala pa talagang formal complaint.
video call.
Tama po ba, Sarge?
Wala pa pong formal complaint po kami nare-receive dito,
Ah, okay.
So,
attorney.
So pwede ang gawin na lang po natin, Attorney, no? Aasistihan po namin kayo pabalik po ng Quezon Province. Sagutin na po namin yung pamasahe po ninyo pa uwi para po kayo po ay makapag-file po ng reklamo.
yes.
Ganun na lang po ang gagawin po natin. Tita, matanong ko lang po, si nanay po ay nasa anong mangyari po ang mga...
Patay na po ang nanay niya.
Ah, patay na.
Okay.
3 years lang po siya namatay na yung nanay niya.
3 years old. No? So si NENE ay 13 years old po ngayon, no?
Years old. Oh, opo.
Opo.
Wala siyang ibang kapatid.
Meron po.
Oh, asan tong mga kapatid po ni NENE?
Eh wala po sa kanilang bahay. Nagtatrabaho po yung iba. Tapos yung iba po may asawa na.
Ah, so mga ilang taon na po yung mga kapatid po ni NENE, no?
Ilan taon na yun?
Alam ba nila yung nangyari sa kanilang kapatid, no?
Opo. Yun nga pong kapatid niya ang nagpunta sa DSWD.
Okay.
Yung Jamie.
Ma'am, nasabi po ni Shari, no, tutulungan po namin kayo.
Oh.
Ang kailangan po kasi dito, magbigay muna tayo, no, ng ating formal na salaysay. At syempre, no,
Mm.
Shari, sa rape cases, no, kahit yung salaysay lang mismo ng biktima ay sasapat na yon, no?
Mm.
Hindi kasi ang sabi naman sa batas natin, nire-recognize po ng batas natin na yung mga rape cases talaga, ginagawa yan sa mga pribadong lugar.
Mm.
Wala naman gagawa ng ganyang krimen in public.
Mm. Mhm.
So yung salaysay po, kailangan po natin, no, yung salaysay po ni NENE dito, papa-assistahin po natin siya at ifa-file po natin, no, magkakanda po ng investigation at sisiguraduhin po natin, no, base sa ebidensya na mananagot po, no, ang nagkasala dito, tatay ka man niya or mapasino ka man.
Mhm. Mm. Sarge, napupunta na po sa inyo yung biktima, tama po?
Hindi pa po, wala pa pong appearance dito sa amin sa police station.
Pero kung through video call, dapat sana po ay nakipag-coordinate na po kayo sa MSWD. Kung alam niyo na po na...
Coordinated na siya, ma'am. Coordinated na po siya.
Sir Jerry, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
And nabalitan din namin kanina kay Chief Master Sergeant Katakis na sila po ay nagbigay ng although video call, no? Video call na salaysay.
Mhm.
Sir, insofar as yung existing video call salaysay po nila, may naging action na po ba tayo dito sa kaso na to?
Meron po akong social worker, attorney, na nag-handle po ng case.
Okay.
Okay.
Not necessary po na bilang hepe po ng tanggapan namin ay ako ang nag-handle. Mayroon po akong assign na social worker po. At ayon sa aking social worker ay na-prepare na niya yung nung ma-interview po niya yung victim.
Okay, so na-interview na po, no, yung victim, and I suppose po, sir, no, na pag mga ganitong kaso, na-coordinate din po sana natin sa PNP at dapat pinuntahan na rin agad, no, pinatawag dapat talaga tong rapist na tawag na natin itong rapist na to.
Yung tatay mo. NENE, oo, anong nakikipag-reach out ba sa'yo yung tatay mo ngayon?
Po?
Nagre-reach out ba sa'yo?
Hindi po.
Kahit through chat or ano, wala?
Hindi po. Wala po siyang po cellphone eh.
Well, in any case, Shari, no, in these cases, parang hindi advisable, no, na makausap pa, ma-communicate ng bata kasi yung trauma eh.
Mm. Mhm. Mhm.
Bumabalik yan, bumabalik yan. Dapat yung authorities na natin, yung talagang umaction para sa biktima natin.
Mhm.
And sisiguraduhin natin, Shari, no, na yung lahat ng kakailanganin, hindi lang yung legal, no, yung pag-file ng complaint, mapanagot yung kung sino mang ang nagkasala dito.
Mm. Mm.
Pero syempre, Shari, no, yung kasi may psychological effect din to, no, sana tutulungan natin, no, si NENE at of course yung buong pamilya niya para maka-cope up sila with this napakasamang pangyayari.
Yes. Mhm.
Opo.
Yes, opo. So tita, ganun po ang gagawin natin. If ever man po, tita, na kailangan po natin ng psychological assessment po, dahil nga po sa trauma, no, na inabot din po ni victim ni NENE, tutulungan po namin kayo.
Opo. Opo. At
Kakausapin po kayo ng staff po natin sa kabilang studio. Sasamahan po kayo ng reporter po namin na makapag-file po ng kaso. Okay po?
Ah, sige po, opo.
Sige po. Ma'am, maraming maraming salamat po, NENE.
Ah, maraming salamat po din sir,
Maraming salamat po.
Oo,
tsaka
Okay, maraming salamat
nakita ko yung
po kay Raffy
sa
baby.
Tulfo. Oo, sige
pagtiwala po, no, sa programa.
Nakita ko yung baby ni NENE dyan, ano.
oo sa Mm.
Mabuti po at healthy po yung bata.
Okey naman po siya, hmm.
Mhm. Okay, bali kayo na lang po ang tumutulong halos po kay...
Opo, yung kami na lang po tumatayong magulang niya.
Nakakapag-aral pa po ba si NENE, ma'am?
Eh, pinatigil ko po kasi wala pa pong mag-aalaga ng baby.
Oo.
Eh, may apo din po akong alaga.
Opo. Okay. Sige po, ma'am. Kausapin po namin kayo, tita, doon, ha? Malaman po namin kung ano po yung maitutulong po namin.
Ah, sige po. Maraming salamat po ma'am, oo. Oo, sige po.
Maraming salamat po, tita and NENE.
Opo, opo.
Thank you.
Maraming salamat po sir.
Mhm.
Oh, Shari, no, talagang nakakalungkot yung mga ganitong kaso, no, natatanggap natin.
Yes po, attorney. Ano po ang maaari po nating isampang kaso laban po dito? Sa tatay.
Dito, no, since ngayon ay 13 years old si NENE, so we suppose, no. 13 years old until 16 years old, statutory rape yung kaso, no?
Statutory rape.
Statutory rape yung isasampa nating kaso laban sa tatay.
Mhm.
Okay? And kung may iba pa, no, ng mga ginawa, yung mga pananakot na ibang ginawa ng tatay na to, edi kung ano pa mang kaukulan, no, mga grave threats, i-file natin lahat yon, Shari.
Okay. Okay.